Miles Ocampo, galit na galit nga ba kay Andrea Brillantes? Ibinato ang cellphone sa sobrang galit umano kay Andrea. Mabilis na nagtrending ang mga isiniwalat ng talent manager at showbiz columnist na si Ogie Diaz sa kanilang showbiz update. Ito ay tungkol kina Andrea Brillantes, Elijah Canlas at Miles Ocampo. Kitang-kita umano ni Miles Ocampo ang pagsusubuan ng kanyang ex-boyfriend na si Elijah Canlas at ni Andrea Brillantes. Ito ang chika ng veteranong showbiz host, manager at vlogger na si Ogie Diaz sa kanyang showbiz update vlog. Naibato raw ni Miles ang kanyang cellphone nang mapanood ang video na nagsusubuan sina Elijah at si Andrea. Ayon pa kay Ogie ay kumpirmado umano ang mga pangyayari. Pahayag ni Ogie, confirm ito at hindi ito basta-basta naririnig lang. Totoo ito. Hindi ko lang alam kung ide-deny niya pero ito paninindigan kong ito ang totoo. Pagpapatuloy pa ni Ogie Diaz, aba, napanood nitong si Miles Ocampo yung video nila Andrea at Elijah. Nagsusubuan sila ng spaghetti. Yan ang pagkukwento ni Ogie sa kanyang mga kaibigan sa kanilang showbiz update. Ang hindi umano malaman ngayon ng showbiz host ay kung paano nakarating kay Andrea na alam o napanood na ng actress na si Miles ang video nila ni Elijah Canlas. Ayon nga kay Ogie, alam mo ba kung ano ang ginawa ni Miles? Pak, binato ang cellphone. Yun ang pinarating sa akin ng aking source. Pagkukwento pa ni Ogie Diaz ay literal na nagkalamat-lamat umano ang cellphone ng actress at host na si Miles Ocampo dahil sa sobrang buwisit umano nito. Matatandaang noong November twenty-four lamang nang ipahayag ni Elijah na naghiwalay na sila ng actress na si Miles Ocampo, ngunit walang tinuran na dahilan ang aktor. Habang si Andrea, nakasama ni Elijah sa teleseryeng Senior High, ay nadawit din sa hiwalayan ng Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Paulit-ulit ngang nakakaladkad ngayon ang pangalan ni Andrea Brillantes na siyang itinuturo ng ilang mga netizens na dahilan ng mga hiwalayan ng mga showbiz couple, lalong-lalo na ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, at hindi rin nila inaalis na maaaring siya din umano ang dahilan kung bakit nakipaghiwalay si Elijah Canlas kay Miles Ocampo, gayong matagal na rin ang kanilang relasyon.